Flex ko lang po yung aking pinagkakabalahan pagka wala po akong pa-order. Ito po, yung, ito po yung aming mga tanim na talong. Ayan po. Talong at kamatis. Shoutout ko nga po pala yung mga kasama ko, si Elmer Tamoro at si Eric Tamoro. Kami po tatlo ang may ganyan, may patanim. Yan po yung libangan namin pagkatapos ng, kagaya ko pagkatapos ng mga pa-order ko po, ayan po. Dito po ako pumupunta. Nag-aayos po kami ng mga aming gulayan. Dito lang po sa tabi ng bukid. Kailangan magtanim para may anihin. Ayan, may mga bulaklak na po yung aming talong. Saka yung kamatis, may bunga na rin po yan, maliliit. Ayan po. Kasalukuyan po kaming naglalagay ng kwan, ng tali sa aming kamatis dahil sobrang laki taas niya na po. Para yung bunga hindi sumayad sa lupa. Ayan po. Halos one thousand na, bo, na seedling po yan. one thousand na kamatis, saka one thousand pieces din na ano, talong. Yan po yung una naming tinanim. Tapos sa kabila po yung one hectare namin, kalabasa, talong din at kamatis, sili, sitaw. Ito po yung nauna namin patanim eh. Shout out po kay Elmer at kay Eric Tamoro. Sila po yung aking mga kasama. Tatlo po kaming magkakasama dito sa aming kwan, talungan, saka kamatisan. Ayan. Ngayon nga po, eh, ito nga po, dito kami at magpapatubig. Medyo dry na po eh. Oh. Kaabono po namin eh.